Magandang umaga sa mga nanay. Oh, ito na naman tayo. Ito na naman ang inyong mga tagahugas or ito ako ang iyong tagahugas o mga kababayan. Di ko talaga maintindihan kung bakit itong ating mga kabataan ngayon sa panahon ay hindi talaga natututong maghugas. Lahat na lang ginagawa ng kanilang mga magulang pero ayaw pa rin matuto. Minsan sa sobrang katamaran, ito ang nangyayari. Nag-aaway-away muna bago sila maghugas ng plato. Sa akin naman, kung ako ang tatanungin, mas mabuti pang maghugas ng plato kaysa maglaba ng mga damit. Ang hirap lang talaga sa mga tao ngayon ay lalo sa mga kabataan. Kailangan mo pang utusan, kailangan pang makipag-away sa'yo, kailangan pang makipagsigawan, kailangan pang, kailangan mo pang ipagtulakan or kailangan minsan, kailangan pa mag gusto pa siguro magbato-bato pick para lang makapaghugas ng plato. Ang hirap naman ganon. Minsan, matutulog na lang pagkatapos kumain or minsan magpapahuli pa sa pagkain at para hindi siya makapaghugas ng mga kinainan ng mga nauna niyang mga kasamahan sa bahay or minsan magpapalit ng uwi. Minsan mga diskarte na lang ginagawa na diskarteng bulok naman. Ang hirap pag ganun eh. Di nila naisip na ang kanilang mga magulang pagod na pagod ng kakahanap ng makakain, pambili ng ulam, pambili ng bigas sa kanilang tahanan. Tapos magtatamad-tamad sila. Ngayon hindi nila na-realize yun. Tapos sila pang mayabang. At minsan kapag hindi mo pa nagawang mapagbigyan ng, ng kanilang games, ang hirap kaya pakiusapan ng mga kabataang ito. Ay nako, kung bakit ganito talaga yung mga kabataan, di ko talaga maintindihan. Mas priority nila ang kanilang mga kaibigan, minsan mas priority nila ang kanilang mga cellphone. Paggising sa umaga, dilat na dilat ang mata, akala mo tulog. Nako, tapos gigising sa umaga, nako, tanghaling tapat bago magising. Ang hirap gisingin dahil yan sa pagpupuyat. Pero utusan mo, utusan mo maghugas ng plato, utusan mong magwalis, utusan mo kung anong gawain sa loob ng bahay. Hindi nila gagawin yan. Yan ang mahirap sa mga kabataan ngayon. Kaya ang mas maganda nga sa kanila ngayon, kung hindi man kamay na bakal, kailangan mo talaga silang iwanan at pag-, mapag-isa. Sana hindi mangyari yung ganon. Oh, hoy mga kabataan, alam ko nanonood kayo. Mag-isip-isip kayo. Lalo na kayo na mga hindi marunong umunawa at umintindi sa inyong mga magulang. Ang hirap intindihin. Ang hirap ninyong pakisamahan. Alam nyo ba? Minsan may kakilala pa ako. Lumapit sa akin ang nanay dahil ang anak niya hindi mapag-utusan. Ang hirap pa ganon. Nako, ang hirap-hirap talaga. Ang hirap-hirap pakiusapan ng kanyang anak. Ang ginawa pa ng kanyang anak, siya pa ang pinagalitan dahil pag-uwi walang makain at sobrang makalat sa loob ng bahay. Yun pala, yung kanyang magulang ay galing sa paghahanap buhay. Kaya hindi nakaasikaso ng kanilang pagkain. Ngayon umuwi itong anak. Tapos siya pang sobrang galit. Imbis na tumulong sa kanyang nanay, ang ginawa nitong anak ay Hinambalos ang kanyang nanay, binato, pinalo. Yan ang mahirap sa atin eh. Kawawa ng ating mga magulang, tapos tayo nagsisiga-sigaan. Intindihin natin lagi ang ating mga magulang at lalo na ang ating kapakanan sa mga susunod na araw. Yan ang isipin natin. Pag tumanda ang mga magulang natin, tatanda rin tayo. Mararamdaman, magkakaroon din po, magkakaroon din tayo ng sarili nating mga anak. At malalaman natin ang sitwasyon ng ating mga magulang kung bakit sila ganon at kung bakit nauubusan tayo minsan ng pasensya. Alam nyo mga kabataan, ang tunay na pag-asa talaga ng inyong angkan, ng inyong mga magulang ay ikaw. Kaya ang mas maganda mong gawin, tulungan mo ang iyong mga magulang. Huwag kang aasa na ikaw ang alagaan kung kaya mo naman. Ang hirap pa ganon. May mga kabataan sa panahon ngayon, ang hirap mong pakiusapan. May mga kabataan minsan, uutusan lang bumili sa tindahan, ayaw sumunod. Minsan bubuksan lang ang electric fan, ayaw sumunod. Tapos, magtatanong, "Ma, may pagkain ka na ba dyan? Ma'am, anong ulam natin? Ma, ganito." Kung ano-anong sinasabi at tinatanong sa mga magulang at hinihingi. Pero pag sila as, mag-ask ng favor ang kanilang mga magulang sa kanila, ang hirap talaga. Ang hirap. Sobrang kitid ng utak. Nako, magkusa kayo.